Kahanga-hanga ang pagmamahal na ipinakita ng isang tatay na may kapansanan mula sa Legazpi, Albay matapos itong humiling sa isang bakery na magawan sana ng cake ang kanyang anak na magtatapos sa pag-aaral sa halagang 100 pesos. Sa post ng isang bakery sa Legazpi, Albay, ibinahagi nito ang nakaantig na kwento ng isang tatay na pipi at bingi na humiling sa kanila na magawan sana ng cake ang anak nito na nagtapos sa kolehiyo. Sa isang larawan, makikita ang sulat ng tatay kung saan nagtatanong ito kung mayroong cake ang bakery na tig 100 pesos. Sinabi nito na bibili siya kahit maliit lamang at ito ay pang-graduation. Dahil sa kahanga-hangang pagmamahal ni tatay sa kanyang anak, pinagkalooban nito ng bakery ng isang cake na may dedication. Sa isang hiwalay na sulat, labis ang pasasalamat ni tatay sa may-ari ng bakery, kaya naman nag-alok ito ng kahit anong maitutulong niya, gaya na lamang ng paglilinis upang makabawi sa kabutihan nito.